Pilay, na, parang pilay ano?
Pero may,
Kabuga, tawa ng tawa lagi.
meron tayong ano, may foreigner tayong bisita. Ah, ano?
Ah, ladies and gentlemen, tonight,
Tonight!
uh, we want to introduce you, Miss Celine Dion.
This afternoon. Okay.
Saan kanta nga dyan? Celine Dion.
Pwedeng mag-request.
Hindi. Yung adlib na adlib.
Pwede ka na yan, nakasubo na.
Mamaya kakanta tayong batibot. Baka magmura dapat isang buwan niya.
Nakakatawa.
Ano, bakit
Ito, hindi. Ito, nakakatawa. Kukwento ko sa inyo, ha.
Ano eh?
Kagabi, si Vince nagmamadali. <laughs> Dala-dala.
Anong dala?
Pagbukas niya ng pinto, naku, umuulan na pala. Tinakpan niya yung motor. Okay. Pagdating niya ng umaga, yung palang motor niya natakpan niya. <laughs> Yung kanya basang-basa.
Hindi, akala ko kasi yung motor ko nasa gitna. Ay, nasa gitna, na, naulan eh.
Tawa ako ng tawa ng umaga.
Ako nga'y napatawa kanina.
Natakpan ko.
Baka naman kinuha ni Nixon yung takip ng motor.
Hindi, natagiti. Nagmamadali ako basta ako tinakpan ng karton.
Tinakpan niya kagad ng karton eh.
Motor Nixon to ah.
Sabi, sisipunin yung motor ko eh.
Ako'y masig.
Okay na eh. Pagdating ng umaga, di nandun na ako nakasakay. Ay, iba pala yung natangtang ko.
Hindi. Pero nung natakpan, hindi nagpasalamat yung isa.
Yan yung mali doon.
Mga mga basta, hindi ko man inutusan siya. Eh,
Hindi, pagda, hindi, pagda, pagdating nila wala ng takip kasi nga tinanggal niya na. Sa inis na ay ganun yung kahon eh. Tangina, ayop!
Hindi.
Paano na namang i-start to?
Hindi, hindi yun.
Hindi na. Akala niya tata kasi baka mabigla.
Hindi yun, hindi yun. Baka sinabi niya, baka mahalata. Ay, tatanggalin ko na ito kagad.
Si Mister Regala, tahimik oh.
Siyempre.
Siyempre, alam mo ang mga binatang uh, binatang lipas.
Hindi.
<laughs> Ang hanap niyan talaga eh, uh, mga kapartner sa buhay.
Hindi ko pas.
Si Babaero.
Eh kasi masyado ka naman mahina eh. Dapat, pagka nagsalita ka kay Malu, may kasamang hamlot na gan ganun kaagad.
Peter sabi
Yung mga dali.
Papay na yun.
Ayaw mo? Pag ayaw niya, tulak mo.
Hindi.
Kagaya, kagaya mo ng Biko.
Ayaw eh. Wala tayong magagawa doon.
Yung Biko ba dapat, may magbibiko daw si Malo, dapat yan mo, Malo, malaki ba ang hiwa mo? Yung pagkahiwa
Ba? Hindi, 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 dinali nga ni Kapo eh.
Ang tanong niya, Malo, magkano ang hiwa? Yeah.
Sabi ni Malo, ano ka naman, may nakakarinig ka.
Hindi, ganito, ganito.
Presyo. Hindi, hindi mo na presyo dapat kung malaki ang hiwa.
Maya maya kumalit. Malo yung pa, saka yung panig.
Hindi, ganito. Sabi, sabi ni Malo, ano, sabi niya, gagawa ako ng biko. Kaya lang sa Lunes kakainin, maniningil ako ng tsuno-tsuno, no?
Hindi, nagtaka na dyan, nagtaka.
Sabi ni Noel, sabi ni
Ayaw.
Mayroon na siya, oh.
Ayaw tigilan eh.
Noel, malaki ba ang hiwa mo, te? <laughs> Sabi niya, oo. Ay, malagkit-lagkit yun, no? Eh, napadaan ako. Ano ka malagkit? Mamasa-masa! <laughs> Lo.
Pero si...
Hindi, dito na uwi.
Si Noel, parang si Noel, parang nagtanong kay Malo, laki ng biko.
Hindi, si ano naman.
May Orasyonan mo.
Si Mari...
Tapos may dala-dala akong wandan, parating ako, nagwawalis siya.
Ba binabawalin ni Noel pag
Si, ay mamaya, si...
Sabi niya, ipasok mo, ipasok mo! Alin?
Si ano, si ano, si...
<laughs> Yung wandan.
Si, si Marilisa, paano magkaanak sila yung baby nila? Paano pag bininyagan, paano?
Eh, eh, hindi kasi ang style ni Crystal. Ganun lagi yun. Eh, pag nagkaanak ka mukha ni Crystal, gagan. Baby yun, ha?
Eh, ang, eh, eh, ang forma.
Eh, syempre, di ba? Eh, like father, like son yun.
Eh, ang forma.
Ko, ko...
Kuha din ng anak.
Ko, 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 kulang pa pang emote mo eh.
Oo.
Yung nandun ba kami na emote na emote ka talaga, talaga.
Hindi, syempre, ganun nga eh. Gaganon yung buhok.
Paano ba? Hindi, na, nakikita ko tuloy sing-sing ko ah. Eh, wag mo na igi, ano mo na.
No.
Paano, paano ba?
Palo, ipalo ko kaya sa'yo to.
Yung emote na emote ka ba? Paano ba? Yung gusto ko emote na emote.
Hindi, eh, talaga gan. Sinabi ko nga kay Crystal, si Crystal tuwan-tuwa eh. Yahoo! Naku, baka magkaanak nga ako. Ganun ah. Kamukha ako, swerte, damn! <laughs> Ah, diba? What the fuck? Ganun ang mga dali niya.
Ba, i, i, pinakauna daw kukunin ninang ni Lisa, si ano, Angel. Si best friend.
Sino pa? Di ba? Talagang ganun. Kailangan magkaroon sila ng get together.
Ay, wala ako.
Di ba?
Dapat na ipon.
Sa akin ba to?
Tatawa ako. Nandito kaya yung isa, bibigyan ko kayo ng ganyan.
Inagaw ko na. Pre, akal, sa'yo ba to?
Labas sila yung mga kwan, maganda yung ngiti.
Bakit? Sino ba may tulog? Ako, nagbiyahe pa ako. Nagmotor ako, Itaewon.
Hindi, Superman na lang. Superman na lang ang team sa ano ba yan?
Itaewon. Pagkatapos ng Itaewon, naghewa pa ako. Pagdating sa bahay, dumiretso na ako rito. Hanggang ngayon, still alive.
Ah.
I'm alive!
Kanta ng Bee Gees ah. Di pa ano?
Stay alive, stay alive. Stay alive.
Diyos, ay.
Nabu, nabu, nabuhay si ano, sino ba yung patay sa Bee Gees?
Ayos na.
Kang, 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 kang.
Do.
Pero si James oh, nawala si James ah.
Do.
Ano yun yun yung yung
Asan si James?
Sige na.
yun yung kay ano kay John Travolta?
Konti-konti lang naman do.
Ah.
Di ba? Yung Stay in the Light na yun.
Diyan dapat ah. Si asa si James?
Nakanta.
Doon sumikat si John Travolta eh.
Oo, oh, matindi si John Travolta ron.
Tumangas oh.
Lasing na yata.
Ganda ng background no.
Asa si James?
Hindi ko nga akala hindi.
Si James! Sino yung James? Hindi ko kilala si James.
Layo.
James Bond. Si Kwan.
James Brown.
Hey, Andrew E! Give me some scratch!
Si Rodman.
Okay, <laughs> give me some scratch, man.
Mga Alipio. Ner.
Ang pangalan mo, pre?
Alipio. Alipio daw.
Ha?
<laughs> Alipio.
Elipio?
Eh?
Ner!
<laughs>
Alipio ang pangalan mo, apelyido?
Lang iya ka pa, hindi Alipio ko pala.
<laughs>
Ay, hindi nga. Alipio ka, Alipio.
Loko tayo.
Kala ko Alipio ka.
Hindi, Ner, eh, Ner.
Hindi, namuti, namuti.
Eh.
Hindi ka ba Alipio ka pala? Kilala mo sa amin ni Nerd ka? Alipio ko pala.
Hindi, mabait yan. Ang tagal ko nang kilala yan.
Subukan mong magmahal, o giliw ko,
Sino ba? I- ikaw nagpasok sa kanya, pre? Eh, ano?
Nakita ko lang siya.
Do.
kakaibang ligayang matatamo.
Leonardo.
Hindi, hindi,
Ang
Nani oh.
hindi naman.
magmahal ng iba'y di ko gagawin,
Tinatanong ko lang.
Ah, nandun sa loob. Nandiyan ah.
ikaw lang tanging sasambahin.
Hindi, alam mo sa amin, wala kaming pakialam kahit na saan ka maggaling. Kumbaga, nag, uh, ano lang, curious lang kami, kumbaga,
Huwag ka nang
Na, nagulat, nagulat nga sa'yo si
Gusto mo? Hindi.
mangangamba,
Dodong eh.
Gusto mo, kakantahan ka namin.
pag-ibig ko ikaw, wala nang
Kasi sabi ni Rodel, may bagong video.
Kagaya ng eto, sabi ni Nixon sa
Ano? Ay, nung
iba.
akin, akala ko
makita ko si ano pala.
Paano malalaman
basketball, basketball.
Ganda yun eh, dilaw
ito? Pag-ibig ko sa'yo,
Aba, ano?
Ganito yung kulay ng
paano mararamdaman?
Ikaw naman. Pre, tagal naman ng tagay ikaw.
Tibok ng puso ko, lagi pang
Bumati naman kayo!
Akala mo, nakalimutan mo ako.
kinakabahan na ika'y masasaktan.
Uy, baka sa dagat na.
Pangako ko, ang puso mo'y
Tama na.
Celine Dion!
hindi pakakawalan.
My heart will go on! <laughs>
Subukan mong magmahal, o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo.
Kakain muna bago bumati.
Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka nang mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo, subukan mo, o giliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Magmahal, Magmahal, di ko gagawin pagkat ikaw lang, ikaw lang ang sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo, subukan mo, ang giliw ko, kakaiba, ligayang matatamo. Magmahal, magmahal, di ko gagawin pagkat ikaw lang, ikaw lang.